Saan yung camera?
Speaker love Inday Sara.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay VP Sara. Marami pong salamat At thank you po sa pag-api mo kay Eric.
Of course, of course, of course.
Maraming salamat. Mali po 'yun.
Okay nga salamat ha. Damo nga salamat.
Hello mga kabayans, what's up, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Sa mga nagchat po sa akin na panay malalaswa daw po ang mga stories ng isa kong page na Mr. Riyoh Channel, nako, nahack po ang page na yon. Okay guys, pakireport na lang po na nahack na yung page na yon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. So sa last video ko po, meron po tayong question kay Ate Jam kung totoo ba yung sinabi ng mapagkakatiwalaan kong source. Pero mukhang hindi naman daw. Dahil ang taong nagsampa daw sa kanya ng kaso na forum shopping daw mula Enero, mula sa Tulfo hanggang sa iba't ibang ahensya, basta. Kailangan ko pa talagang i-translate ang mala telenovela niyang paliwanag. Basahin nyo na lang guys. Nasa description po yung link, okay? Basta iba po ang sinasabi niya kung bakit daw po siya naaresto. Kesyo kabilang daw po sa mga dahilan ay dahil daw po sinuportahan niya ang Tingog Party List, pati si Speaker Romualdez, pati yung asawa nito. Tapos ilang beses niya pang sinabi na she is glad na nangyari daw po yan sa kanya. Yung pagsuko niya, alam niyo yung sobrang proud na proud pa siya. At sana daw walang kinalaman si PRRD at VP Sara sa nangyari daw sa kanya. What the? Ha? Ano daw? Ba't nadawit ang pangalan ni PRRD at VP Sara dyan, te? Sino ka para pag-aksayahan nila ng oras, di ba? Question ko lang po ulit yun, no? So kabilang daw po yung mga yan sa rason kaya siya kinasuhan ng RA 9262 or Violence Against Women and Children. What the? Diyos ko Lord, anong connect ng mga paliwanag mo sa isinampang kaso sa te? It doesn't match up and it doesn't make any sense at all. Real talk po yun, te. Ha? Eh kasi po kung yun lang po ang nagawa mong kasalanan, di ba dapat libel or cyber libel lang ang kinaso nung nagreklamo laban sa'yo? Di ba? Eh kaso po RA 9262 or psychological violence or violence against women and children, te. Di ba parang ang layo naman ata nung isinampang kaso sa'yo sa paliwanag mo? No? Ako po eh, nagtatanong lang. Okay po ba? Pasensya na te ha. Nasa iyo po kasi ang spotlight ng mga oras na ako yung muling nagbabalik. Kaya napadaan at napatanong lang po ako. And I hope you don't mind. Sobrang layo lang po talaga ng paliwanag mo sa kasong isinampa sa'yo.
So yun lang po ang dahilan kaya po ako'y napapatanong sa'yo. At shoutout nga po pala sa mga matatapang na mga ka-DDS natin dyan sa Japan nang gawin nila ito kay Speaker Romualdez. Watch this.
Maupay sa Japan. Support Inday Sara. Saan yung camera? Speaker love Inday Sara.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay VP Sara. Marami pong salamat sa pag At thank you po sa pag-api mo kay ano, kay Eric.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Mali po 'yun.
Maupay na salamat ha. Damo nga salamat.
Oh my God. Grabe. Speechless ako sa ginawa nyo ah. Nako, mag-iingat po kayo ah. Baka ipadetain din kayo niyan sa House of Representatives. So shoutout po muli sa mga ka-DDS natin dyan sa Japan at sa buong mundo. Mabuhay po tayong lahat, mga idol. So for more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Universe page sa Meta at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YouTube. Maraming maraming salamat, mga kabayans.